Hi guys! Ayan. So magandang magandang araw po sa inyong lahat. So nandito naman si Kindnesh ngayon guys sa bahay. Ayan po. So aalis po tayo. Papunta po kami guys sa isang clinic. Ayan. Kung saan magpapa-general check-up po si Kindnesh. Ayan. So bakit po ako magpapa-general check-up? Ito po ay required po ng company. Ayan. So kung nagtataka kayo guys kasi mga nakaraang upload ko po is nagpunta rin ako sa malaking hospital. Ayan. So ngayon po, iba naman yung, kumbaga iba naman yung required ngayon kasi nga sa company namin, may mga need po talaga na every year may check-up kami na lahat po talaga sa dugo, lahat-lahat po guys, pati sa ihi. So, yun ang pinakamaganda guys sa isang company na hindi po si Kindnesh magbabayad noon, yung mismong company ko rin po. Ayan, so libre po siya lahat guys. So why not, hindi natin i-grab yung opportunity na <laughs> ano na para maging isa po ito guys na malaman natin kung may mga sintomas ba tayo ng mga sakit. Ayan, at least hindi lala, halimbawa lang po. So ito po ay need po sa company po talaga ng Japan. Yan. So yung iba naman, hindi. Pero sa company namin, need po talaga. So yun ang pinakamaganda sa company namin guys kasi palagi nilang iniisip yung hindi lang yung trabaho, ayan po, yung safety rin po ng mga tauhan nila. Ayan. So papunta tayo ngayon guys at isasama ko rin po kayo sa isang Philippine store. Ayan, dito sa Japan. Pero hindi po Pilipino ang may-ari. Isa po siyang Brazil. So first time rin po ako makapunta doon. Ayan, so try natin. Tingnan natin doon kasi nga may gagawin po si Kindnesh. Sana nandun din po yung ang ingredients na maano, hinahanap ko. Okay? So, naghihintay pa ako ngayon guys sa husband ko. Siyempre, di ba? Tamad na naman si Kindnesh guys. Tapos ayaw niya kasi ako mag-drive. Yan, kasi kukuhanan ako ng dugo mamaya. Oh my God. <laughs> Ayan, so sa mga nagtataka po pala guys, hintayin niyo lang po. I-update ko po sa inyo kung bakit nire-required po sa akin ngayon ang general check-up po talaga. Ayan. So, update ko lang po sa inyo balang araw kapag nagsisimula na tayo sa may petsa po kasi siya guys na kailan ako magsimula. Yan. So, pareho pa rin. Parehong company pa rin ang papasukan ni Kindnesh. Pero, iba lang po ang ano natin ngayon. Iba lang yung status natin. Yan. Okay. So, ngayon guys, pakita ko muna, update ko po sa inyo guys. So, naalala niyo po guys sa mga nagkasubaybay rin po na nagtanim ako dito sa aking bakuran ng alugbati. Ayan. So, pakita ko po sa inyo guys yung kanyang, ano ngayon, kanyang, ang tawag nito, yung progress ng ating pagtatanim. Alright?
So, ayan na guys, ang tanim ni Kindness. O, diba? Malapit na siya guys, na makaano tayo nito, makapagsabaw-sabaw. Diba? May naglabasan na po siya guys, oh. Ayan, mga nagkaroon na rin siya ng mga dahon unti-unti. Ayan po. Okay, diba? Unti-unti po talaga siya guys. Ayan. So, ito yung mga update ni Kindness sa mga tanim ko po. Siyempre, ini-update ko po sa inyo to guys para makita nyo rin po talaga yung kanyang progreso. Ayan po. Okay? Alright. O, diba? So, ito naman guys, napansin nyo po, yung lupa ni Kindness, oh. O, diba? Tuwing umaga po, may nag-ano dito. Ayan guys, oh. Tingnan nyo. Minsan marami to guys. Dito minsan, oh. Ayan, may mga butas-butas. May parang nag-ano siya sa lupa. Ayan. So, ibig sabihin yan guys, pumunta na naman dito yung pagong. Sa madaling araw, dito sila nagtatambay. <laughs> Ayan. O, diba? O, tingnan niyo po, bago lang yan guys. Sa pagising ko, ganyan na naman siya. Ayan. Kinukusa niya pong inaano yung mga lupa. Ayan. Pero hinayaan ko lang yan siya guys. <laughs> Okay, so yan po yung mga update ko po sa inyo. Okay. Alright guys, alis na po tayo ng bahay. Ayan, sobrang init po ngayon sa Japan. Oh, grabe oh. Uhu. Okay. Ayan na guys, dito na po si Kindness sa clinic na to, sa Sakura Clinic. Okay, so syempre guys, bawal tayo dyan mag video video. Yan, so update ko lang po sa inyo mamaya guys. So marami pa akong fill upan dyan guys, okay? Yan, malaki pala to. Yan, oh. Okay, pasok na tayo guys. Mag-park muna tayo. Ayan guys, ito po yung update ko po. So tapos na po si Kindness guys. Ayan, so kinuha na po ako ng dugo. Napakaraming dugo. And then, chinek po guys, x-ray. Kompleto po lahat. Pati yung sa heart. And then ECG si Kindness. Ayan. Tapos, yung iba, alam ko na po yung result. Sinabi na po, nakausap ko na po yung doktor. Ayan. So, okay naman guys, yung sa heart ko. Tapos yung sa ating lungs. Ayan. Okay naman po. Tapos yung, hintayin na lang natin guys yung result ng dugo. Ayan. So, doon na yan sa company guys. I-deliver po yung ating result. Alright? Kaya let's go. <laughs> Punta tayo guys sa Philippine food po guys. May bibilhin po tayo. Okay.
Ayan guys, ito po yung way papunta sa Philippine store.
Bot ako.
Ayan po. And then, ito po siya sa mga daanan din po ng trabaho po ng aking husband. Alright? So, mula sa amin, almost mga 30 to 35 minutes yung biyahe niya.
Ayan, tuturo ko yung kaisa ko ngayon. 30 to 35.
Ayan. So, ano talaga guys, kumbaga ako is nasa, papunta ako ng right, then sa kanya left pa. Hindi kami talaga makatugma sa daan. Ayan po. Okay? Ayan guys, ito po yung workplace ng husband ko po. So, napakalaki po nito guys. Napakalawak po guys. Ayan, so ito po yung pangalan ng workplace nila, Pacific Company. Alright? Ayan, so napakalawak ng company na to. Ayan, tapos pati parking area, ayan po. So, ito po yung entrada nila. Ayan. So, napakalawak po ng kanilang workplace. And then, marami din po itong branch dito sa Japan. Okay? So, ayan guys. At syempre, kapitbahay lang po nila ang Philippine store po dito. Ayan. So, hindi naman po talaga siya Philippine foods lahat ang binibenta dito. Halo-halo po guys. May pa sa Brazil. Ayan. So, kasi ang may-ari po nito is Brazil. Ayan. Okay. So, pasukin natin guys. Supermarket Mikawaya. Ayan guys. Oh, ang dami nilang tinda na pang Philippine food guys. Oh. Ayan. Gusto ko to eh. Favorite ko to eh. Buttered. Ayan. Masarap to. Kuha tayo ng isa nito. Masarap to eh. Ayan. Favorite ko ni Kindness eh. Okay. Bizcocho Manila. Yan oh. Sa ano to? May mga Nova, mga biscuit. Ang dami no. Ayan guys oh. Sa Manila.
Wala pa dito ang kilid.
Bizcocho Manila. Okay. Kunin natin to guys. Bili tayo. Aba, kumuha na agad yung anak ko ah.
Saron yun, nagkuha na ko, marapa si Charon.
Chicharon.
Yan, lamay yung hilam. Kanyang kanya.
Ay, oh, ito yung mas gusto ko to na chicharon. Yan. Ito yung sa atin guys. Ano pa? Puro junk food sa naul. Yan. Diba? May mga mani sila oh. Ah, may sampalok guys. May sampalok. Dami. Kompleto halos eh, no? Mga Pilipino, no? Ito favorite ko to eh. Kuha tayo nito guys. Cheese it. Ito, favorite ko ito ni Kindness. And then, saan pa ba? May chicken. Yan, may mga clover. Yan, oh, kompleto, no? <laughs> Ang galing. Ayan. May mga ano pa sila, oh, Rebisco.
Wow. Ang dami nila. May Grahams. Ayan, oh, pang ano to, mango float. Ang dami. Ayan, Skyflakes. Ayan. Meron din pang ano, isang box talaga ng biscuit. Wow. <laughs> Galing. Marami din silang tinda dito. Yung iba yung parang sa Japan, halo-halo din guys. Tapos ayan, ito po yung ano niya, napakalawak. Wow. Dami nilang tinda dito guys. Ito, may mga ano pa sila, mga choki, mga ano to, choki. Ayan. Ang galing naman, no? <laughs> Yan. Tapos, yung ano, ito, marami silang mga tinda guys. Ito, may sili, oh. Ito. Malaking mga sili guys. Ang dami, oh. Ayan, oh. Ang dami. Malaking mga sili. Galing naman. Ayan, nakapakpak talaga. Ayan po, mga chili. Iba-iba. Oh. Ito mga karne-karne. Marami silang naka-frozen guys. Hanggang doon, no. Yan. May mga gulay din sila. Ayan, mga drinks. Ang dami din drinks, oh. Galing naman. Bili tayo ng saging. May mga saging. Banana from Philippines. Wow. Bili tayo ng isa guys kasi magawa ako ng halo-halo. Asan na yung cart? Ba, may buko juice na. Isa lang kinuha.
Apa mo to dito?
Bumili kami ng ano guys, oh. Datu puti. Tapos pinakurat, o, diba? Isa lang ang saging, no? Kasi ano, isa halo-halo ko lang to eh.
Ano ni mo ni?
Halo-halo. Pero pwede rin bili ako ng isang ano din para iluto ko.
Inuga ni oh.
Pero ito yung masarap sa ano.
Hmm?
Pero hinog na, no? Ito na lang yung ano, yung para sa halo-halo. Bili ako. Sweet, ano yung, piliin natin guys. Mahinog na siya masyado kasi mainit sa Japan. Wow, ang dami lang po. Okay, balat lang po.
Di ba na crunchy?
Mga lechon manok guys, oh. Dami. Yan. Ito. Ayun, oh. Ano to, parang crispy pata? Di ba? No? Dami, oh. Wow, may balat talaga, oh. May balat talaga siya. Yan, oh.
Oishi na. Sugoi ne. Ang daming tinda. Iba to? Ah, pareho lang lechon.
Lahi lang siya ulo.
Wow, ang dami oh.
Parehas oh.
Kini oh, parang sarap. May balat ba no? Right guys, kuha tayo ng isa guys oh. Wow. Yum, yummy. <laughs> Okay. Ang saging. Saan to? Ito yung saging, isa lang. Kita ng saging guys. Ito na lang oh. Ito na lang siguro no?
Oh.
Pang ano lang manggo, halo-halo ba? Oh. Ayan guys, kuha tayo ng saging. Diba? Pang gagawa si Kindness ng halo-halo. Okay? Ayan. Okay na. Ang dami nilang ano, oh.
Ako.
May mga gulay din sila guys, oh. Ayan. Tapos ito maganda to, oh, beetroot. Maganda to eh. Ito, beetroot. Ito yung maganda sa katawan. Ayan.
Di ba na ana sa ano?
Ito yung ano guys, ito yung beetroot talaga. Tapos kailangan mo pa siyang, maraming ano pa, kailangan mo siyang linisan. Ito, pwede na to. Ito na yung magiging ano niya, finish niya. So, mas mabuti, ito lang bili natin, di ba? Maganda to sa katawan eh. Bumibili ako nito eh, dati. Guys, yun. May papaya pa oh.
Oh.
Papaya sa Japan guys. Dagko ko sa carrots oh. Mura lang yung carrots nila oh.
Oo. Langka.
Wow, may langka. Ay, magbili nga ako ng langka eh. Gawin ko halo-halo.
Nasa gikan.
Masarap to, Vietnam.
Hmm.
Di ba?
Hmm.
Masarap to guys, langka.
Lupig kita sa Vietnamese.
Wow, from Vietnam. Yan oh. O, di ba? Magkano to? 478 yen. Kuha tayo guys, marami na oh. Maraming tinda. Ayan. Gawin natin halo-halo. So, kompleto yung ano ni Kindness. Ah, may saging, may langka.
Tambag ko fresh fresh na yun.
Wow. Okay.
May ano sila, oh, may dahon ng saging. Ayan, oh. Ah, dito lang pala tayo makabili ng ano, oh. Naka-frozen, guys, dahon ng saging. Wow. Laki pala, no? Tapos may mga ano pa, guys, oh, mga lemongrass. Naka-frozen din. Galing naman. Ano, may ano, oh. Ang laki ng sampalok, guys, oh. <laughs> Ang laki ng sampalok. Wow. Ito ano to? Intriga, ano to? Bulos. Yan guys, oh, parang kakaiba. Parang kakaiba. Wow. Yun, oh. Kakaiba din yung kasi ano ng Brazil eh. Tinda ng Brazil, guys. Ano sila, yung parang may halong coconut. Yan, oh. Sarap naman. May mga mais din. May tindang mais. Kompleto, no? May patatas, oh. Diba? Wow, daming tinapay. May mga mani, guys. So, ha, dito ka pala makakita ng mani. Oh, galing. Oh, binalatan na, guys. Oh. Ayan.
55 yen.
Tinapay, oh. Lalaki ng mga tinapay nila, oh. Saan ni siya? Ah, balanghoy. Kakaiba, no? Balanghoy na ano? Junk foods. Ano yung kamuting kahoy sa atin, eh. Wow. Ang laki ng tinapay, oh. Ano yan?
55 yen lang.
Tinapay? Wow.
Cheese bread ko.
Oh, parang sa Pilipinas, no?
Sa man?
Mga paan ba? Di ba? No?
Sa Brazil, mga yan. Kaya kung ano yun, ano na?
Sana? Oh, laki nga, no? Magkano yan? 55 yen?
Mais ah. Dako kayo.
Oo. Magkuha ka. Guys, kuha tayo nito, guys. Oh, 55 yen ang isa. Ito, kung mainit pa, guys. Lamig na siya.
Kana kaning pagod pa.
Asa ito?
O kanang inana.
Wow.
Kana kan tapad kana. Kasi inana kanang medyo ano siya.
<laughs> Tapos,
Ito sa dulo.
ito?
Ah. Iyo, kami.
Ang bango. Ang bango niya. Okay. Tapos, magbili tayo ng isa ko dito.
Oh, lahi lang ang karton. Lahi ka supot.
Okay. Wala. Ito. Yan. Ito naman, ano dito? Oh. Ano to? Oh, ito sa mga Brazil to eh. Dami, no? Kaya naman pala dito ka nakatingin, no? Kaya pala guys, dito na lang siya nagstay, oh. Kasi may nakita siya, guys, oh. Ice cream. Yeah. Oh, ice cream na po. Sarap. Na, ah. May OB. Ayan. Ang galing, no? Yan, no? May OB. Ayan, guys. Marami silang ano, oh. Mga karne din, oh. Mga binibenta. Galing, no? Kompleto. Ayan. Mga manok. Gusto mo ng manok. Ang dami. Eh, dito tayo, guys. Yan, may mga asukal din sila. Ang laki, no? Ang lawak ng ano nila. Eh, mga kompleto. O mga mantika. Yan. O, mga pasta. Mga paminta. Kompleto din yung ano nila, guys. So, ang galing ng ano nila. Ng business nila, guys. Mga mayonnaise. Ayan, kompleto. Diba? Ayan, guys. So, mga ano, produkto ng Pilipinas, guys. Mga Silver Swan. Datu Puti. Mga pansit canton. Mang Tomas. Ang dami, no? Ayan, no? Wow. <laughs> Yan. Mga sinigang. Mga kompleto nga siya, no? Ayan po. May mga sinigang. Ayan, mga gulaman. Ito pala hinahanap ko, gulaman. Ah. Yan, mga buko pandan. Yan. Dami, no? May mga palaman, oh. Yan, guys, oh. Kompleto. Tapos yung iba dito, mga ano, yung mga sago, guys ba? Mga pang salad-salad. Ayan. Dami. Diba? Ang galing, no? Ano? Ito, bili tayo nito, guys. White gulaman. Pareho lang ba ng sizes ito? 1.5. Bili tayo nito white gulaman. So, apat yung bibili ni Ka-English. Yan, tingnan natin yung expiration. Okay, 2025. Yan.
Ito yung pinaka ano sa akin eh, yung gulaman. Yan. Dami, no? May mga maaanghang din silang ano eh. Halo-halo yung tinda nila. Brazil, Philippines, Vietnam, iba-iba. International. Kaya pala yung, napansin nyo guys, yung mga flag niya sa taas, ayan. So dito mo makikita kasi may iba't ibang lugar, iba't ibang country po ang mga tinda nila.
Darap pa to.
Ayan. Kaya marami din po silang, hindi lang sa Pilipinas. Okay.
Vlogger.
Yan. So kompleto. Ang lalaki ng mga ano,
Ano to?
mga sardinas. Oh, wow. Kumuha ka na?
Wala pa sa kay sarili sa
Ikaw, hindi ko alam. Ikaw lang naman ang ano sa ano.
Ay lang kay isagol ra na to. Limang mukha oh.
Yung maanghang dapat.
Kaya lang.
Maanghang man ang dapat sa ano. Ito oh, maanghang to, 5-5. Di ba? Oh, iba-iba oh. May ano, mango oh, may mango. Oh, naa sila ano guys oh. Sa kanang, unsay tawag ani? Sa tuwa ha, tubo, tubo, tubo. Diba? Grande kay Sky Dish, tubo, tubo, tubo. <laughs> Sugar cane, ayan. Wow, ang galing no? May bayabas. Diba? Mango. Galing naman. Ito, mangustin. May mangustin din, no? Iba-iba, no? Galing naman, no? Ayan, nasa Philippines. Ayan. Sana yung butong? Yung buko. Ah, ayan.
Nagkuha nga ako isa eh.
Ayun, no? Ang dami. May 7 Up, guys. Ito. Ayan. Mga, ano, malalaking mga chukis. Chuki? Chuki? Ayan. Ito yung ating butong, guys. Oh, yung buko. Buko juice. Meron ding ano, oh. Diba? Tapos ito yung sa can. Ang dami. Ay, may buko talaga siya, oh. Yan, oh, buko. Buko ba to? Ah, coconut. Oo nga. Coconut. Ang galing naman. Dito, ano to? Ah, mga chorizo, guys. Ayan. Masasarap na mga chorizo, hotdog. Ayan, pala pang ano, sa mga tinapay. Ang dami. Parang dito po yung ano nila, guys, so, timpla. Yung mga, ay, yung iba kasi timplado na eh, mga nakamarinate. Yung iba naman, ganyan siya. Dami, no? Hanggang doon, no? Grabe. Ang galing ng, ano to, negosyo nila. Kasi iba-ibang lahi, guys, eh. Pwedeng bumili dito. Ayan, oh, may mga ano pa sila, oh. Ready to cook na lang ito. Parang gyoza. Yan. Galing, no?
Diba? Nilibot talaga ni Kindness guys. <laughs> Ayan. Guys, may pakita ko sa inyo guys. Ano to? 5.5 kilo? Bigat din, ah. Ah. Yan, oh. 5.5 kilos, guys. Oh, buo. Buong buo pa siya. Galing, no? Yan, oh. <laughs> Ito, ano to? Ah, ulo. Ulo. Hindi pang lechon. Ulo. Diba? Galing. Iba-iba. Yung mga ano to, oh.
Mga dugo.
Mga dugo, no?
Ito. Kaya yan ang dugo rin.
Ah, pwede mga dinuguan.
Oh. Ayun. Ah, atay?
Ay, atay. Wala yata yung ano. Wala yata ang dugo eh.
Ano yata yung dugo? Ito yata, pork blood na raw.
Ah, nakabutang sa ingon ani. Ah, oo nga, no.
Pork blood
Yan guys, so binibenta nilang dugo.
Pag dinuguan.
Ang dinuguan. Ah, nakaano, no. Galing din, no. Yan, no.
Malinis yan.
Pag malinis talaga siya. Kasi nakaano siya eh. Nasa safety na lagayan. Eh, diba? Klaro na kayo guys, pang dinuguan jud siya. Okay. Okay, uwi na tayo guys. At bago tayo uwi, kain muna tayo ng... May Goldilocks pala ito, oh. Ano to? Cake? Cake na Goldilocks. Ayan. So, anong gusto mo flavor? Buko? Sige, buko din sa akin. Tikman natin. Ayan guys, so bili kami ng buko.
Ano, papa, ube?
Ube na sa kanya. Ayan. Okay? Let's go. Let's go. Okay, guys, bayaran na natin yung... Alright guys, at tapos na po kami guys sa pamimili at nagpa-check up si Kindness. So may pupuntahan pa kami guys kasi syempre pag Sabado, konti lang guys, malengke din po ako ng konting, konti lang yung mga gulay-gulay lang po, ayan. And then thank you po ulit guys sa inyong pagsubaybay po ngayon sa aking na vlog. So yun po isa sa mga na-share ko po sa inyo guys na dito po sa Japan, kahit mga ibang lahi, nagtitinda rin po sila ng mga tinda po natin. Ayan. Lalo na po guys kasi maraming Pilipino po talaga sa Japan. So napansin niyo po guys, halos magkasunod-sunod lang yung mga tao na pumapasok sa kanilang tindahan. So napakagandang negosyo po talaga yun. Okay? Ayan. So kakain muna kami guys. Bumili yung anak ko ng ice cream. Dito kaya natin is guys. Ano yung flavor natin na?
Coconut.
Patingin nga.
Okay na nga, please. Okay. Ayan guys, so medyo na ano guys, medyo na miss po namin ang Pilipinas talaga. Ayan, di ba? May ano pa tayo ng injection, no? <laughs> Maraming dugo guys, parang vampira ang <laughs> ano kanina. Okay, thank you po pala guys sa mga nagsubaybay po pala sa mga nakaraang vlog ko hanggang umabot po siya ng part 4, o, di ba? Ayan, so yung nag-swimming kami, family bonding, ayan. So maraming maraming salamat po sa inyong lahat, ayan po. At syempre guys, kung narinig niyo po yung sa mga nakapagsubaybay, narinig niyo po yung conversation namin sa aming group call na kaarawan po ni Mama, ayan. So abangan niyo po yan guys, ang kaarawan ni Mother-in-law ko bago po siya uwi ng Pilipinas, alright? Ayan po, at ito lang po sa ngayon guys, sa mga vlog po ngayon ni Kindness. Abangan niyo na po yung susunod ko po na ma-upload ko po ng mga videos. Bye guys! Kainin muna namin to. <laughs> Baka matunaw. Bye!